Oh, pasensya na sa tiles at talagang luma na. Ito po, yung sinasabi niyo may kuryente. Narito ko ngayon sa tiles. Tiles ng lababo. Pasensya na sa lababo namin at medyo luma na. Wala nang pambili. Yan. Pagka inano ko dyan, yan ay discharge na. Kalalaro ko. Laro ako ng laro eh kahapon. Gawa ko. Kasi may nakita ko nga may lumalabas sa kuryente. Yan nga po. Dyan sa butas na yan, kailangan nakalawit yan. Dyan. Para magkaroon ng power. Ma-charge. Ngayon, ito, meron akong tester ng continuity. Ito ah. Ito eh, para sa mga wire. Kailangan mo hawakan dito sa isang linya para magsilbing ground ka. Ito, nakakadetect na yung mga putol-putol na kuryente. Ako, lobat na ata. Ito, dito tayo. Oh, yan, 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 tumunugo. Ibig sabihin, may kuryente yung linya. Walang putol. Yun, yun, yun. Mahina na ang battery. Hindi na masyado makadetect ng 5 volts yan. Yan po. Ako, naglulos siguro yung aking wire. Yan. Yan po yung may kuryente sa loob. Ibig sabihin. Ngayon, tingnan po natin dito sa hindi ko pa, yan, oh. Makikita ko niyo po ulit. Wala po siyang kuryente. Wala siyang battery. Oh. Yan. Wala pa siyang charge. Yan. Walang kuryente, walang ano. Ito po ay bato. Oh. Oh, sige. Yan. Ngayon, tetesterin na natin. Ito ha. O, yan. O, sino makapagpaliwanag ngayon yan? Bakit may lumalabas na kuryente doon sa butas? O, yan. Ano kayo ngayon? Sino makapagpaliwanag yan? Bakit may kuryente yan? Kahit mapapunta sa hangin, eh, oh. Wala. O, ang lakas. Kasing lakas siya ng ano, ng 220, oh. Oh. Sabi niyo, oh, nakokontrol ko. Wala ho akong kinokontrol dyan. Hindi ko yan sinirkit, oh. Nabili ko lang ho sa Lazada yan. Yan ho. Saan nanggagaling yung kuryente niya sa loob? Bakit may kuryente siya sa loob? Anong meron yan?
Hindi ko yan maipaliwanag. At kita nyo, mga kahapo, may lumalabas na kuryente doon pagka maraming laman. Ang hindi ko maintindihan kung saan nanggagaling yung mga kuryente niyan. Pero pag pinaghiwalay mo naman siya at ginamitan mo siya nito, wala ho, wala akong kuryente. Oh, walang kuryente pag pinaghiwalay. Ayan, walang kuryente pag pinaghiwalay mo siya. Wala pong cut yan. Yan ang i-charge ko ulit mamaya. At akin ulit paglalaruan. Pero ako kahapon ay talagang na-ground. Hindi ko alam kung kaya ako'y nadala kahapon. Kahapon, pag pinagtapat mo siya dito, may lumalabas na spark. Meron pong kaunti, kaso hindi kita sa camera. May nag-spark po na kaunti. Wala na huli. Kailangan huli siyang ipasok sa ilalim. Yan, yan. Kailangan huli na ganyan. Kaya sige, paki-explain na lang sa mga magagaling dyan sa science. Maliklap. Maliliit na kuryente mo. Ayun, may kukulog na naman. Hindi ko na makita, laki. Pinaano mo. Yun, oh, nadiklap ko. Yun, ay, pag nailaw, nadiklap. Oh. Kita niya, nadiklap. Meron pa rin. Wala na, wala. Ay, hindi, meron pa rin. Oh, wala, oh. Hindi. Oh, nailaw. Nadiklap pa. Pag sa bata, wala. Meron eh, pag unang lapat. Wala. Oh. Ilaw. Doon, oh, unang lapat meron. Nagkaka-static siya. Ano, nawawala. Ini ulit. Wala, diklap yun. Meron pa rin, oh. Diklapan, oh. Diklapan. Tsinelas. Wala yung paa, okay. Wala yung tsinelas. Buti nga, isundot.
Yun, malakas! Sobrang lakas!
Lipat mo.
Oh! Kita nyo? Oh!
O, sa akin mo nga, sundot. Sa kamay ko, sa kamay ko.
Wala, wala, wala.
Kamay ko, kamay ko, kamay ko.
Ulit?
O, kamay mo nga, isundot mo nga sa kamay mo.
Wala, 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 wala.
Sundot mo rin eh. Sundot eh.
Ang sundot eh.
Yan. Dapat nga hawakan mo doon. Yan, dapat hawakan mo dyan. Oh, sige. Di mo isundot sa kamay ko. Wala. Oh, dito uli. Oh. Oh, pakikita ko ang laman.
Oh, grabe.
Oh, pakikita ko ang laman. Tabi, tabi. Butanggal na yan. Oh, yan.
Wala.
Oh. Ilang minuto na? 1 na? Okay na.